Hala be, bumagyo na at lahat, wala pa yung part 3 ng pinagagawa mo dyan sa bahay. So ito na nga, para matapos at makapag-move on na tayo, i-upload ko na yung pinaka last part. Pero madami pa talaga tayong i-makeover. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Alam ko talaga, nag-video nga ako nung nagbabalik na ako ng mga gamit sa kusina, pero pag-check ko, nakapatay yung cellphone be. At yung kabilang side na ibalik ko na nga yung mga gamit, kaya dito naman tayo sa kabilang side. Sa totoo lang, kahit binasic nga lang namin yung pagbabalik ng kisame namin, napagod din talaga kami, kaya nga sabi ko yung makikita ko lang na alikabok muna yung lilinisan ko. Tapos sa mga susunod na araw na yung iba dahil baka makomatose na ang tao. Very minamadali na nga lang din namin yung paglilinis dito sa bahay dahil syempre day off nga ng Papa J niyan, kaya nga kailangan niya rin makapagpahinga. Medyo maaga pa rin naman yan, siguro mga 4 PM, kaya nga may time pa siya makapag me time. Sana all talaga may me time. At dahil naalikabukan talaga tong bahay, gumamit na nga lang ako ng vacuum sa paglilinis. At para mas mabilis, tumulong na nga rin ng Papa J na magwalis. Grabe, sobrang natutuwa talaga ako sa mga comments na natutuwa daw sila dahil nagtutulungan nga kami mag-asawa. Well, ganun naman talaga dapat ang mag-asawa, bukod sa nagmamahala, nagtutulungan. Tapos ang pinakamahalaga, nag-aaway. Grabe no, nung naayos nga tong ceiling namin, lumawak talagang tignan tong bahay. Yun nga lang, nakita nga yung chismis dyan sa kusina na hindi ko din talaga alam kung dadagdagan ko pa nga yan ng wallpaper. Dahil ate, gustong gusto ko na rin talaga mapalitadahan yung kusina. Kaya nga kahit hindi marunong ang Papa J, sabi ko subukan niya. Sabi din naman niya kaya niya, kaya nga abangan na lang natin. Yung mga kurtina pala na tinanggal ko dito sa bahay, hindi pa naman madudumi, medyo naalikabukan lang. Kaya nga ito, pinagpag ko na nga lang para nga maibalik ko ulit. Sa totoo lang, nananawa na rin talaga ako sa itsura ng bahay, lalo nga sa kulay. At kung hindi lang sana bumagyo, naku, napalitan na namin yan siya. Mahirap din naman magpintura ng malamig yung panahon, medyo mahihirapan sa pagtutuyo, kaya nga sa susunod na linggo na lang. O siya ito, para nga hindi na malundo tong kortina dito sa sala. Ginamitan na nga lang namin ulit ng curtain rod. Tapos medyo pinataasan ko na rin dahil kapag ka medyo mababa, nauupuan yung kortina, nahihila siya. Ito lang talaga yung hirap kapag ka nag-aayos ka nga ng bahay. Dahil bukod sa nagugulo na nga yung ayos ng mga gamit, naaalikabukan pa or nadudumihan. Kaya itong mga pinagagawa namin, tinatansya din talaga namin yung katawan namin kung kakayanin ba namin dahil ate, nakakapagod siya legit. Ang hirap din naman magpahinga na hindi malinis yung paligid. Kaya naman wala talaga ang choice kundi maglinis kahit pagod na pagod na siya. Pero kung yung pagod naman napapalitan ng maaliwalas at magandang bahay, why not be? Kahit araw-araw pa yan. Sabi nga nila, sarili mo man o hindi, dapat mo pa ring ingatan at alagaan dahil para din naman yan sa ikakakomportable niyong pamilya. At sa mga nagtatanong kung nakakatulong daw ba talaga yung ganyang insulation foam para mabawasan yung init, syempre naman ate, dahil ibabalik ba namin yan kung hindi? O siya, ayan, hanggang doon na lang talaga yung kinaya ng power. Kaya naman itong video na to ng mga nakaraang araw na nga. And ayan be, sa araw-araw natin, hindi talaga pwedeng mawala yung mga parcel na yan. Legit na sa ating mga nanay, parcel na lang talaga nagpapakilig. Tapos ganyan pa yung matatanggap mo, mga gamit sa bahay, damit. Ay nako, grabe, feels like heaven. Ala ang OA. Ayan, at dahil nakatanggap nga tayo ng panlinis sa bahay, syempre ano pa bang gagawin? E di gagamitin na natin yan. Dahil literal nakakalinis or punas mo lang, ayan, maya-maya, maalikabok na uli. Yan, sige, sabihin mo, sinong di mangangasim? Ala, hindi.
Sa mga solid supporters ko dyan, grabe no, nakakamiss yung dati na isang araw lang, kayang-kaya kong linisin tong buong bahay. Tapos araw-araw pa yan, be, na kulang na lang kuminang tong bahay. Kahit ako namimiss ko din talaga yun. Pero di ba ganun naman talaga na lahat nga ng bagay may kapalit. Example na lang yung dati na wala pa nga akong kagamit-gamit at wala pa nga mga free sample na natatanggap. Eh pinangarap ko yung ganito. Yung bang magkaroon ng mga gamit sa bahay, makatanggap ng maraming free sample. Pero ngayon na nandito na ako, nawala naman ako ng time sa araw-araw na paglilinis na yan, na hindi ko naman pinagsisisihan, namimiss ko lang talaga. Sa totoo lang, yan na kasi yung stress reliever ko, ang maglinis at mag-ayos nga ng bahay. Hindi ako mahilig lumabas o makipagkwentuhan, pero magbutingting sa bahay, ayan, be, game ako dyan. Lalo na kung pagkakakitaan yan. O di ba, imagine nasa bahay ka lang, pero araw-araw ka may blessing dahil araw-araw ka din namang nagsisipag. Nasa sipag at tiyaga lang din talaga yan para makarating sa buhay na pinapangarap. O di ba, naglilinis lang yan siya kung saan-saan pa napupunta. O siya, paano, hanggang dito na lang muna.